Eto na, eto na, eto na, kalabos JP. Papagawa po ako, ma'am. Orion, oo. In the power without ba yun? Sige po.
Na bala sinalo.
Ligaw na bala sinalo.
Di akalain tatakbo.
Di akalain tatakbo.
Sadyang tumigil ang mundo nang bigla ka lang lumapit.
Pwede ba magstay dito? Sige. Oh, dito. Multistrada V4S. Ganda, ang ganda. Corgi. <laughs> Si boss yung gumawa. Pangalan mo, boss? Ashley. Boss Ashley. Tapos si Boss Alvin. Boss Alvin. Solid, solid. Orion. Hello, good morning. Another day, another piyesa. <laughs> Piyesa ng motor. Susungkit tayo ng tambucho mga pre kay Boss JP. Solid to, mamen. Promise. Solid tong tambucho ni Bossing JP. Pakita natin yung before and after looks ng Aerox. Ito yung tinatawag na bang for a buck. Unang-una sa listahan ng ating dapat gawin, pasalamatan yung 30 subscribers. Thank you sa mga bagong nag-subscribe. Di ko na maisa-isa eh, pero try natin isama sa edit, i-flash natin yung mga ano, nandoon. Thank you ah. Alvin ata yun. Tapos, nalimutan ko. Kimpi for you. <laughs> Ayop. Ganap na ganap ako dito, pucha. Suma-shoutout ako ah. Ganap na ganap talaga. Parang may overtake na nakaklik. Click ba yan? Mio pala. Stay tuned. At samahan nyo ako mga boss. Samahan nyo ako ngayon. Thank you ulit sa mga nakasubscribe. 30 subscribers na tayo. Goal natin maka 100 tayo by the end of May. Grabe, di ko ina-expect yung nag-umpisa kasi sa ano yun, ilang subscriber, 3 subscribers. Parang yung dalawa pa doon, pucha account ko pa sa 3 subscribers na yun. Tapos naging 10.
Naging 12. Tapos ngayon 30 na. 'Di ba? Solid. Goal natin 100 subs. Thank you agad mga boss. Kung trip nyo yung ganitong mga content mga men, click nyo na yung subscribe. May follow ba? <laughs> Puta, wala atang follow. Ano ba yun? Subscribe, like, pati share. Kung goods kayo sa ganitong content, bakit? Bakit hindi, di ba mga papsi? Traffic, gagi. Gusto niyo ba ako kumanta? Nakakonect naman tayo sa intercom. Oh, ano? 5 piso lang oh, sa Gcash ko. Send nyo na, oh, send nyo na oh. Check natin sa maps. Pucha. Alam ko, kakaliwa pa tayo dito eh. Before I let you go. Oops, patambay po. Dito, harap ng pinto. Stop lang po muna. Check lang po sa maps. Baka matikitan po. Huwag niyo po ako titikitan. Suggest ko nang pwedeng isalpak sa Aerox. Mga nasa mid-range lang na ano, quality. Race power, ganun. Tapos G-Ren na full suspension na shock. Bala kong front shock yung ano eh, TRC, yung fully adjustable. Yung meron siyang ano, parang baso, sub tank. Pero ang angas tignan nun. Pag naka side profile, putik yan. Meow, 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 meow. Ito may kampanya. Nakakampanya. Go na ba? Wala pa. Ayan na, ayan na. Let's go. Let's go. 260. Bandang kaliwa daw eh. Okay. See you guys there. Eto na, eto na, eto na, Kalabos JP. Eto na ba iyon? Ang Orion. Pwede ba mag-walk in? Pwede magsampa dito. Sampa. Pasampa.
Wala pa naman tayong appointment. Sige. Pagawa tayo. Okay, update. Sinamahan tayo ni boss. Sa mismong office nila. Ay, gagi, dito na pala. Wow, ganda naman ng ito yung office nila. Pwede ba, sir? Ito motor ni Boss JP, oh. Dito, boss? Ah, dito? Baka mamali ako ng pasok eh. Dito ba? Papagawa po ako, ma'am. Walk-in lang po ako. Aerox V2. Yung ano yun? Orion. In the power without ba yun?
Nabigyan na po kayo, ay, nabigyan na po kayo ng price?
9.5, di ba? Sige po. Pwede ba ano? Transfer, e-wallet. Sige, sige. Set na po, okay na po yun. Sige po.
Di ko na bala sinalo.
Ligaw na bala sinalo.
Di ko agad na pag
Asan po yung motor niyo, sir?
Ito. Yan.
Aerox yan, sir, no?
Oh, Aerox V2.
Ah, wala pang gagawa. 1, 2.
Ah, ito yung ano, iba't iba yung ano.
Apo.
Dami pala, no?
<laughs> Wala pa, sir, eh. May mga nagsalang 1, 2, 3.
Sige lang, okay lang po.
Ay.
Baka patapos na rin yung iba.
Apo. Mga kanina pa naman.
Dito ba pwede? Ay, dyan pala yun.
Ay, ayan po yan, sir. Garahe po namin yan. <laughs> Sige po, sir. Late. Ano na lang po.
Sige po.
Di akalain tatakbo.
Di akalain tatakbo.
Sadyang tumigil ang mundo.
Sige. Pwede ba magstay dito?
Apo, yes, sir.
Sige.
Ano, sir?
Dito tayo. Office nila Boss JP, man. Solid. May rabbit. <laughs> Nakita ko lang sa video ni J-Mac to eh. Ducati. Ang Ducati to? Multistrada V4S. Ganda, ang ganda. Tapos isang Ducati Monster. Naka Brembo. Brembo din. Akra. Corgi. <laughs> Kunin ko yung sombrero natin. Ang init. Yeah. Dami pala nilang ano, tawag ito parang <laughs> service center. Iba-iba, ang galing. See you later guys. Asan nyo dadalhin? Sa ibang ano? Sa kabila. Sa kabila. Pag may karga boss, ano yung ano nun, tubo nun?
32.
Ah, 32. Pag standard 28, no?
28.
Pag mga naka-CVT, goods din yung 28 lang.
Ah, sakto lang din yan.
Pag makina talaga 32 na, no? Anong materialis yan, boss? Stainless yun, di ba?
Pang 304 na stainless.
304.
Saan yung bang sensor niyan, boss? Ayun, sa may ano. Yeah. Ano lang to? Ayun. Oo. Ano talaga siya, no? Malalim.
Lalim po yung
Yung itim, parang ano lang, sulat lang.
Ang yung itim po kasi parang medyo may lalim pero binubura lang po yung dibuho.
Oo. Oo.
Yun po.
Ano rin siya, no? Ano tawag dito? Street legal siya. Pero may ano yung tunog niya, no? Solid din.
Pagka wala na ako. Wala na. Kinuha ko na kahapon. Wala na, kinasal ko na kahapon. Pinaraster mo na lang, pinaraster. Baka maulit eh.
Video tayo, boss. Okay lang. Solid. Si boss yung gumawa. Pangalan mo, boss?
Ashley po.
Boss Ashley. Tapos si Boss Boss Alvin.
Alvin.
Solid, solid. Orion. Aubrey, solid. Thank you, boss. Alam naman nila yan, oh. Solid.